Shalom Aleinu u'al kol Israel. Ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Ki ein anu yecholim la'asot davar neged ha'emet ela be'ad ha'emet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Kung ano ang nakita at narinig ng mga apostol, yun ang siyang kanilang ipinangaral. 1 Juan 1:3, ipinapahayag nga namin sa inyo ang aming nakita't narinig upang makasama kayo sa aming pakikiisa sa Ama, sa kanyang anak na si Yeshua HaMashiach. Nakarinig ba ang mga apostol, mga kapatid, sa English na pangalan na Jesus Christ? Ha? Hindi. Dahil ho, hindi sila mga Amerikano. At sa panahon o sa kapanahonan nila ay wala pang in English doon. Wala pang English doon. Di ba? Ayon dito sa Buhat o Mga Gawa 4:12 hanggang sa 20, sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Kang Yeshua lamang matatagpuan ang kaligtasan, mga kapatid, sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Iisang pangalan lang, mga kapatid, sa pangalang Yeshua HaMashiach lamang at wala nang iba. Yun lang ang pangalan na ibinigay ng Diyos sa buong daigdig para sa ikaliligtas ng mga tao. Ha? Talatang 13. Nagtaka ang buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo sa katapangang ipinakita nina Kefa at Yochanan. Yon ang Hebrew na pangalan ni Pedro at Juan. Kefa at Yochanan. Lalo na nang malaman nilang mga karaniwang tao lamang ang mga ito at hindi nakapag-aral. Nabatid nilang sa ang mga ito. So, ang mga paring Katoliko ay hindi nakapag-aral, mga kapatid. Oh, 12 years silang nag-aral sa mga seminaryo. Plus 10 years mga elementary hanggang high school. So 22 years silang nag-aral ang mga paring Katoliko. Ha? Sa mga apostol ay hindi nakapag-aral. So paano sila magiging katulad sa mga apostol, yung mga Katolikong pare? Paano sila magiging katulad sa mga apostol ng ating Yeshua Messiah? Ha? So, ang mga paring Katoliko ay malayo talaga sa pagiging katulad ng mga apostol, mga kapatid. Ha? Malayo talaga sila sa pagiging katulad ng mga apostol sa ating Adonai Yeshua. So, ang mga paring Katoliko Malayo dahil hindi sila ang totoong sumusunod sa mga apak ng mga apostol, mga kapatid. Talatang 14. Ngunit dahil kaharap nila ang taong pinagaling na nakatayo sa tabi ni Kifa at Yohanan, wala sila masabi laban sa dalawa. Talatang 15. Kaya't ang dalawa ay pinalabas muna ng kapulungan at saka sila nag-usap. Talatang 16. Ano ang gagawin natin sa mga taong ito? Tanong nila. Hayag na sa buong Jerusalem na isang pambihirang himala ang naganap sa pamamagitan nila at hindi natin ito maikakaila. Yon ang sabi nila, mga kapatid. Talagang totoo ang himala na nagawa ng mga apostoles sa pangalan ng ating Adonai Yeshua HaMashiach. Talatang 17. Upang huwag nang kumalat ang balita tungkol dito, pagsabihan na lamang natin sila na huwag nang magsalita kanino man sa pangalan ni Yeshua, sa pangalan ni Yeshua. Kaya't muli nilang ipinatawag si Kifa at pinagsabihan, huwag nang magsalita o magturo pang muli sa pangalan ni Yeshua. So ito ang dahilan, mga kapatid, kung bakit pinalitan nila ito sa pangalang Jesus Christ. Dahil ayaw nilang maihayag o kumalat ang pangalan ni Yeshua sa buong daigdig. At ang mga Hudyong Orthodox mismo ang siyang nagbabawal sa mga apostol na huwag na silang magsalita o mangaral sa pangalang Yeshua HaMashiach. Pero sino ang nasa likod nitong pagbabawal, mga kapatid? Ha? Hindi walang iba kundi si Satanas mismo. O, di ba? Dahil ayaw ni Satanas na may mga taong maliligtas, kaya't pinalitan ito ni Satanas ng pangalang Jesus Christ sa pamamagitan ng mga church leaders noon, ng mga Grego at mga Romano. Ha? Gawain ho yan ni Satanas, mga kapatid. Kaya pinalitan ito ni Satanas sa English na pangalan na Jesus Christ upang ang mga tao ay maligaw mula sa totoong pangalan ng kaligtasan na Yeshua HaMashiach. At ngayon, umarangkada na naman, mga kapatid, si Satanas. Ha? Umarangkada na naman muli si Satanas. Ginamit na naman niya ang mga Secret Namers Group upang iligaw muli ang mga tao mula sa totoong pangalan ni Yeshua HaMashiach sa pamamagitan ng peke na Hebrew name. Ah, bakit peke na Hebrew name? Dahil hindi yan Hebreo.
Katunog lang ng Hebreo, tulad ng Yahshua ay Hebrew. Ang Ya is Hebrew, Yeshua plus Hebrew, Hebrew din. So, parang Hebrew, pero wala kang makikita talagang Hebrew word o Hebrew name na Yahshua. O, wala din kang makita na Hebrew name na, ano yon, Yeshua, Yahushua, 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 Yahawashi, wala talaga. Yan ang peking Hebrew name na ginamit ni Satanas. Ha? Sa pamamagitan ng mga sacred namers, mga kapatid. Parang mailigaw muli ang mga tao mula sa totoong pangalan ni Yeshua HaMashiach. Talagang hindi titigil si Satanas. Ha? Habang may panahon siya, talagang kumikilo si Satanas upang iligaw tayo. Kaya mag-aral tayo ng mabuti sa banal na kasulatan. Kaya magdasal tayo sa banal na Ama na bigyan tayo ng karunungan na maunawaan natin, maintindihan natin ang buong katotohanan sa pamamagitan ng Hebreo na kasulatan. Oh, ituloy natin sa talatang 19, 4:19 sa mga Gawa. Subalit sumagot si Kefa at Yokanan, "Kayo na ang humatol kung alin ang tama sa paningin ng Diyos. Ang sumunod sa inyo o ang sumunod sa Diyos?" Yon ang sagot ni Apostol Kefa at Yokanan. Talatang 20, "Hindi maaring di namin ipahayag ang aming nakita at narinig." Yon ang sinabi ng mga apostol. So ibig sabihin, kung ano ang nakita at ano ang narinig ng mga apostol, yon ang siyang kanilang ipinangaral. Ha? Yan, kapatid. So ano ang nakita at narinig nila? Walang iba kundi ang pangalang Yeshua lamang, mga kapatid. Ito din ang sinabi kay Apostol Pablo ayon sa kanyang patotoo dito sa mga Gawa 22:15. "Sapagkat ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. At ngayon, ano pa ang hinihintay mo? Tumayo ka na, magpabautismo at tumawag ka sa kanyang pangalan upang mapatawad ka sa iyong mga kasalanan." Anong pangalan ang tatawagin para mapatawad ang iyong kasalanan? Sa pangalang Yeshua, mga kapatid. So ano ang narinig ni Pablo na pangalan? Ayon sa sinabi dito, ha? Patotohanan mo ang lahat Sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. Ano ang narinig ni Apostol Pablo na pangalan? Ang Hebreo na pangalan, mga kapatid. Ayon sa mga Gawa 26:14, ang Hebreo na pangalan, kaming lahat ay natumba sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin sa wikang Hebreo. Hindi wikang English, hindi wikang Tagalog, hindi wikang Griego ang narinig ni Apostol Pablo, mga kapatid, kundi wikang Hebreo. Maliwanag ho ba yan? Wikang Hebreo. "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Sinasaktan mo ang iyong sarili sa ginagawa mong iyan para mong sinisipa ang matulis na bagay. At itinanong ko, 'Sino po kayo, Panginoon?' At kanyang sinabi, 'Ako si Yeshua na iyong inuusig.'" So ang tanong, anong narinig ni Pablo na wika? Wikang Hebreo. Hindi ho English, hindi Latin, hindi Grego, mga kapatid. So ang tanong, ang Jesus Christ ba na pangalan ay isang Hebreo na pangalan? Hindi ho, English ho yan, mga kapatid. English ho ang Jesus Christ na pangalan. Amerikano ba ang Misaya? Ha? Amerikano ba ang ating Misaya, mga kapatid? Ang ating Panginoon, Amerikano ba? Bakit nagkaroon siya ng English na pangalan? Kung hindi siya Amerikano, hindi rin siya magkaroon ng English na pangalan. Ano ang nangyari sa inyo, mga Kristiyanos? Bakit hindi nyo ito maintindihan? Talaga bang sirado ang mga kukote ninyo? Wala ba kayong pag-iisip dyan? Kahit konti lang, kahit konti man lang? Ha? Isipin niyo ang maigi dahil kaligtasan ang nakataya. Kaligtasan niyo ang nakataya. Pag hindi niyo pag-isipan ito, kayo din ang kawawa sa huling araw. Ha? Hebreo na pangalan ang narinig ni Apostol Pablo, Apostol Shaul, hindi ang English na Jesus Christ. So ito ang tandaan nyo, na ang mga apostoles ay mga Hebreo Aramaic ho ang mga dialect nila, mga kapatid. Ha? Dahil mga taga-Galilea ho silang lahat. Oh, walang taga-Amerika sa kanila. Walang taga-Roma. Walang taga-Grecia. Lalo nang walang mga Pinoy doon. Taga-Galilea ho silang lahat, mga kapatid. So, ang wika na ginagamit nila ay Hebreo at Aramaic. Yun lang po ang alam nila na lingwahe.
Ha? At lalo nang wala silang nalalaman sa pangalang Jesus, Jesus Christ, Jesus, or ano pa yan. So sino sa mga apostol ang nangaral sa pangalang Jesus? Wala talaga. Wala. So kung walang apostol na nangaral sa pangalang Jesus, sa pangalang Jesus, bakit kayo ay patuloy na nangangaral sa pangalang Jesus? Ha? Ngayon, so maliwanag na walang Kristiyano ngayon na sumusunod sa mga aral ng mga apostol ni Yeshua HaMashiach, mga kapatid. Walang Kristiyanos na sumusunod sa mga aral ng mga apostol. Ngunit ang sinusunod ng mga Kristiyanos na mga pastor ngayon ay ang mga Grego at ang mga Romano na mga aral. Ganon din ang lahat ng mga Pentecostal, Baptist, Protestante, at iba pa, lalo na ang Romano Katoliko. Grego at Romano ang mga aral nila. Hindi nagmula sa Jerusalem. Ha? Hanggang sa muli, we love you in Adonai. Or I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai, mabuhay ang sambayan ng Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Hanggang sa muli. Baruch haba, Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.